Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya.
Road trip! Si Editor. Eddie. Guys, tingnan niyo. Ay, legit to! Ayan mga meses. <laughs> Bigla-bigla na lang tayo nagbablog. May pupuntahan ngayon ang ano, ang Most Damak Fam. Kasi pag Damak Fam tayo yon. Yung Most Damak Fam, may pupuntahan ngayon, may bibilhin sila. So, samahan lang natin. Tapos pagkatapos ito, may pupuntahan pa tayong isa pa. Samahan lang din natin sila. Sakto, nagklase si Gray dito sa Kabayanan. Kaya naman, nakisakay na tayo sa kanila. Kaya yun, nag-iingay si Yon Yon doon sa harapan. Illegal yung kanyang pwesto, kaya hindi na natin iba-vlog.
Uy, ano yan? Wow! Wow!
Kondura baka naman. Wala pa kaming ano, endorsement ng rep. Aroy. <laughs> Ang cute nito eh. Ito talaga ang type ko eh.
Oo nga.
Pambaon-baon sa van. Aroy. <laughs> Ang cute eh oh. Cute. Sila Eddie Short kasi may ano, Fujidenzo naman yung kanila. Cute lang din. May 3 kilong karne.
Mm.
Swerte na.
Swerte na kung meron nun. Eh, puro tubig lang na ilalaman nila. Gusto ko malaki.
Ito na lang kaya.
No?
<laughs> Bago pa eh.
Bagay, sa bahay naman kayo kumakain.
<laughs>
Hindi ah. Inverter na rin pati yun, di ba?
Ito ba? Hindi eh.
Hindi. Ito hindi ito inverter.
Tsaka walang nakalagay yung power ano nyo.
Cute lang yan. Pag mga kwarto-kwarto lang yan. Pag mga ano.
Paano namin? Saan namin ilalagay yung mga ulam na galing sa inyo?
Hindi kayo mag-uwi ng ulam.
<laughs>
Kumain lang kayo kung gusto niyo.
Kain na eh.
Oh, ito yung kanila, oh. Parang ganito yung sa bahay, pero nasa baba yung freezer. Pero okay na to kasi parang hindi abot ni Yon yun.
Ay, oo nga.
Pero gagawa niya ng paraan yan, aabutin niya rin yan.
Oo nga.
Maniwala kayo sa akin.
Para pwede na makabenta ng yelo, candy.
<laughs>
<laughs>
Ganda. Ganda, malaki yung gulayan. Marami kayo mabubulok dito.
Ay, baka nagtataka kayo bakit ako nakasalamin. Nagsalamin ako ngayon, masakit na kasi yung ulo ko kaka-cellphone. <laughs> Kaka-cellphone ko to.
Ah, pangtanggal ng ano yan?
Pang ewan, basta para lang din naiisip ko na may pantanggal ako ng sakit ng ulo.
Oo. Tama.
Ang sakit na ng ulo ko.
Parang ako lang. 'Di ba nagpa-doktor ako kahapon?
Kaka-cellphone. Maghapon. Ano mata rin pina-check up mo?
Hindi. Yung bubog. <laughs>
Alin?
Yung bubog na nagpasok dito.
Anong
<laughs> Napapasok sa ugat.
Hayop. <laughs>
<laughs> Tinawanan ako ng doktor. <laughs>
Ay, oo naman. Tinawanan ka na nga namin, tinuloy mo pa. <laughs>
Pati yan sa may ano, sa may paa. Kasi sabi niya kung ano daw, lalabas daw yon. Tinawanan niya ako.
Susuka ng katawan mo.
Oh, tinawanan niya nga ako. Hinahampas niya pa ako habang nagatawa siya.
Tama lang. Good job ka doon, Doc. <laughs>
<laughs>
Uy, pero ang ganda nito. Ganito yung sa bahay. Ano kaya pwede ilagay dito? Ganda nito ah. Sa bahay walang ganito.
Ay, hindi ko pala kasi yung taas.
Gawaan lang.
Dami, no? Oh, di ba? Pag pumatong ka.
Ay, ang ganda.
Yung pag pinagkaiba nito, mas malapad lang to. Kasi ito man ano.
Tsaka mas mahal.
Ah!
Bom? Ha?
Ano yan?
Yabang ano.
Ayan?
Ipis. Ipis ba yan?
Yan. Lagot.
Kainin mo. <laughs>
<laughs> Kainin niya yan.
Parang gusto na.
<laughs>
Yan! Yan! Picture, picture mo na yan! Yan!
Ay, ang ganda. Ay, teka.
Di ba meron kayong ganyan?
Oh, super laki. Pero ganito yata.
Yan, picture mo na yan.
Oo, parang ganyan. Ay, hindi.
Ooh.
Ganito lang.
Isa pa.
Ito, oh, ito mismo mo.
Ay. <laughs> Oh, picture pa. Eee.
Mamaya hilahin niyo pa ako kapag ano, magawaranti kayo. Madam, ano pinakamura niyong ganito?
Midea po?
Ah, hindi. Kahit ano.
Ay, alam po.
Basta yung may twin tub siya na spin.
Midnight.
Ano yan?
Nawawala. Saan kaya yun? Napaka-importante nun.
Mahal.
Di pwedeng wala yun.
Baka may pinuntahan ka, naiwan mo, gano'n.
Oh, grocery tayo. Unlimited grocery daw. Isasama dapat si Gray kaso nasa pasok. May school. Kaya kami na lang. Na-stress ako sa Eileen.
Mama.
Oy, oy, oy. Oy, ano yan? Oy, ano yan?
Toro-toro. Nagata kasi yun kasi malinis dito.
<laughs> Walang diputa.
<laughs> Wala.
<laughs>
Sakay ato.
Oh, hindi tingin siya.
Puno ang cart. Wala na, puno na ang cart. Ano pang mabibili?
<laughs> Karet, kahit karet yan, nagtuturo yan mamaya.
Usad na kayo habang ako'y naghahanap ng ID.
<laughs> Ano yan yon? Ay, panis yan yun. Di yan kinakain. Panis yan. Di yan kinakain, nak. Panis yan. Baho yan, baho. Ano? Ha? Ano na? Panis yan. <laughs> Hindi mapayag siya pag sinabi mo ang panis. Ah, apple, oh. Apple, oh daw. Apple, you know, apple. Gusto mo apple? Bigas. Bigas agad. <laughs> Bigas agad. <laughs>
Bahala kayo dyan.
Grocery. Grocery na. <laughs> Ah. Ito ba yan? Tignan mo. Oh, taranta si Yun yun ah. Taranta si Yun yun ah. Yan, ito ka lang. Marie. Mhm. Ano? Panggamot sa... Baba mo lang, kuya.
Ano?
Shoutout ko lang si Ma'am Jo. Ma'am Jo! Uy, shoutout mo si Ma'am.
Shout out po, Ma'am Jo. Kay Hi Chief Maya.
Sa favorite kong si Hi Chief.
Ano? Egg. Yung egg daw.
<laughs>
Sabi sa mga comments, ang kutsara mo. Ang kutsara sakit ng ulo.
Oh, egg.
Hoy.
Ilagay mo.
Ano yan? Oh?
Ano yung
Oh,
Oh?
flat top?
Taranta siya, oh.
oh, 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 tamo.
Taranta siya.
Ganyan din.
Hindi Ricoa din.
<laughs> Ayos kay kuya, ah.
Excuse me!
Noodles. Spicy yan, anak. Panlagay natin sa rep to. Hindi ko nabubulok. <laughs> Panlagay sa rep. Beef.
Okay.
Buksan mo daw, boy. Aroy. Bigat, deng.
Galing ah.
Banakan.
Oh, pabukas na si Yun Yun.
Ay, hindi. Wag na.
Kainin mo. Buksan mo. Kaya? Oh, wala, kay kuya na lang mamaya. Pabuksan mo kay kuya.
Batangas lang kami. Sama kayo?
Kung wala naman kayong ano, doon lang kami sa Doon lang kami sa
Balikan. Kami rin naman eh. <laughs>
Para magulo lang.
Pwede.
Magbaon lang tayo ng ano, adobong pastil.
Tsaka pamasahe sa barko.
Ay, huwag na pala.
<laughs>
<laughs>
Oo nga pala, may pamasahe, no?
Namamasahe sa barko ah.
Pamasahe nga pala sa barko. Magkano lang tao?
Tara na.
Magkano kaya ito?
Eh, gusto talaga ng bata iyang kukumama, no?
<laughs>
Gusto talaga ni Ari, tatlo pa pala, oh.
Nag-iisa nga sila, tatlo.
Talaga naman.
<laughs>
Galing ah. Very good ah. To, ano.
At saka yan, oh. Gusto niya yan.
Ah, ito. Gusto rin to ni Ade.
Oo, gusto niya ni Ade.
De, gusto mo to, di ba?
Hindi.
Favorite mo to eh.
Oo.
Kuha ka doon.
Dali, yan, oh.
Ma'am Jo, gustong-gusto nila Ade ito eh. Ito, oh.
<laughs>
Tig-isa kayo. Tatlo.
Tatlo.
Tatlo din, oh.
Ah.
Ay, kasarap ba ganyan, de? Papak-papakin.
<laughs>
Oh. Ayan, very good naman si Ate.
Ito gusto rin ni Ade ito eh, kaya nagkahapon.
Lalo naman to, favorite ni Gray to.
<laughs>
Sa isang upuan, nakakadalawa siya, kaya dalawa yung kinuha ko.
<laughs>
<laughs>
Parang si Gray. <laughs>
Oh.
Ang galing niya yan ah.
Galing nga. Oh, doon na.
<laughs> Hakata, may hakata dito?
Oh. Wala.
Wala rin oh. Ayun oh! Ay hindi, omega. Omega pala.
Oh.
Wala sila hakata?
Omega lang. Omega.
Soon, mapupunta na sa ganito yung ating Harabas tayo.
Oo.
Uy, ayos ah.
Wow.
Malay nyo.
Correct.
Charot-charot ko lang yun. Malay nyo. Favorite ni Ade. O, kunin mo na yung nahulog. Ito di, oh. Favorite mo di, oh.
Oh, favorite ni Ade yan.
Kunin mo di. Oh, isa lang?
Ako sabi sa akin ni, nung ano, nung, sabi sa akin nung manlilibre, ano daw, merienda.
Tatlo yan. Tatlo.
Kaya merienda yung kinuha ko. Ewan ko lang sa iba, ah.
<laughs>
Ano?
Uy!
<laughs>
Pandiputa! <laughs>
<laughs> Pwede sa rep yan.
<laughs>
<laughs> Dali.
Marami nang ilalagay sa ref. May beef, doon.
Dali, dali.
Ay, oh, diba?
May chicken. Oh, yun. Ba't kinain mo na yan yun? Sarap. Sarap yan? Uroy, wala na.
Magitapon, magitapon.
Bus na. Eh, sarap.
Sige, mama.
Sarap. Shout out mo raw si ano, di. Ma'am Jo. Hello, Ma'am Jo.
Tara, shout
Yan. Sarap yan. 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 Sarap yan. Ayan. Ubos na.
Ate. Tapos na kayo?
Yan, tapos na yan.
Tayo nyo.
Papa mo. <laughs>
Sayang ang rep.
Kailangan may palamigin. Ano mo ng gin? Napagod. Napagod ang mga gastador. Huh? Klado? Nagutom? Nagutom ang mother hen?
Kulang yun. Huwag ka malikot. Nasubo na pala.
Boy, ikaw. Kaya dito, sinundo na si Gray. Kasi napatagal ako dun sa ano, 5 minutes lang daw eh. Nag-apply ng ano, card.
Anong gusto mong flavor ng sago, te?
Kape. May coffee dyan eh. Hazelnut.
Oh, may sinasabi sa Delia.
Bakit pangit baga ako dati?
Ha?
Nagaganda daw ako. Pangit baga ako dati.
Ha?
Ate Delia po, kung natatandaan nyo.
Ay, naka-vlog ba? Akala ko
Ah.
Yung babaeng kung magturo ganun, oh, kung saan saan kami ginadala, hindi niya na kami ginapansin ngayon.
picture. Aroy.
<laughs>
Kasi doon niya na siya.
Ano? <laughs> Grabe. Ay. Ate, ay. Huwag naman tutok na tutok.
Wala ka na bang ipapaano dyan?
Kaya mo, te.
Gumaganda na ako, kakatago sa bahay, oh.
Ay, hanap tayo.
<laughs>
Sige, maghanap tayo. O, avocado ni tatay.
Oo, tingnan ko nga bukas.
Meron ba te ngayon?
Ewan ko, meron yan.
Nag-avocado ngayon.
Ah?
Oo.
Ah, sige, kahit na gano'n ang turo mo na malapit, puntahan gid namin na yan.
Namiss ka na namin.
Kaya nga, na-miss na rin kita.
Hindi mo na kami pinapansin.
Busy ka eh.
Bibitay mo naman kami sa tindahan mo.
Saan?
Ang yabang-yabang mo naman.
Pupunta sila. Uy, sabi ko sa'yo, magpunta ka doon, hindi ka nagapunta.
Hindi mo ako sinabihan?
Ay,
Ay, sino yan? Kita nung nagpitas tayo ng...
nilibre kami na Dalia niyan doon.
Oo, nagpitas tayo ng cabbage, di ba?
Nilibre niya kami. Kasi naga-gym ka nung nilibre niya kami doon. Siya naga-gym, te.
Hindi man lang ako pinadalhan.
Siya naga-gym habang kami
Nagapataba.
Ay, tikman, masarap na.
nagapataba doon.
Ay, hindi siya nagkakain na gano'n.
Oo. Hindi.
Kain nga ako ng ganun.
Hindi naman. Hindi kakain ka na. Ng matatamis?
Sa libre.
Oo.
Siyempre, nag-gym ka din, hindi.
Oo. Hindi na siya nagkakain ng gano'n, te.
Ayaw yung libre natin.
<laughs> Daddy! Naglakad na kami ah. Bye-bye.
Bye!
Bye-bye, te. Te, bye-bye ka naman.
Bye-bye.
<laughs>
Nautusan pa tuloy.
<laughs> Oh, God bless.
Ingat, ingat.
Ingat. Bye-bye, te. Ingat. Kala ko mag-alis ka na. <laughs>
<laughs> Teka lang, huminto muna kami at kakain kami. Hindi nga abot eh.
Diyan o, sa mga ano na yun.
Yun.
Okay, oh, ito na si Gray. Tapos na ang pasok. Ito na ang pizza. Kainin na natin. Kakagulo ka.
Kala.
<laughs> Siksikan.
Dahil, dito ka rin.
Ayun si Kindle, oh. Nag-asawa na kasi si Justin. Wala na siya.
Mm. Makakita din.
Uy, parang gusto ko isali si Justin sa Especially For You. Ako lang i-partner niya sa sarili niya. Hanapan ko siya doon. Kasi kanina, yung searchy, ano, sabi ko, ay, hindi para kay Rita yan, kay Justin yan. Yes. Oh.
Kain po.
Ay, kain po! Hindi namin nabayaran yung frigidaire. Walang kuryente. Walang transactions. Sa Monday na yun.
Kuya daw, picture.
Ikaw na.
Mm.
Uy, nakakamiss ang pizza.
Mm.
Tagal na natin hindi nagpa-pizza.
Guys, meron ko ba dyan, guys?
Isa pa Ken. Naiyak na si Kendall ay. Ayun lang, Ken. Ikaw naman. Sarap.
Sarap din ah.
Libre na to ni Ma'am Lynn.
Kasi nasunog yung last sa pizza, no?
Kamis ang latsa.
Mm.
Baka naman.
You know, yung papa.
<clears throat> Ano, balik tayo? Balik tayo. <laughs>
Sarap, no? Ano, parang kulang pa siya sa pagka-toast.
Eh, siguro nagmamadali na yung nagluluto. At napakalikot ni yun yun. <laughs> Para umalis na kami doon.
Kaya ang hirap isama na ganyan. Nakabasag ko baga ng tag 1,000.
Ako, oo.
<laughs>
Huwag dadalhin doon sa yung mga mamahalin ng tinda.
May kaya ka pa lang aso doon na bata.
Kaya ako lalo na ako nandun sa Gray. Wala nang vlog to. Hahabol na lang ng hahabol.
Mm?
Sino ba yan?
Hmm? Parang wala ako, sabi niya.
Dapat daw mo natin nasa to, may ano?
<laughs> Kabila!
Wala ako, sabi niya.
May buko, no?
Click, click, click! <laughs> Hindi niya talaga makita sa mukha niya.
Wala akong tawa.
Babay na, babay na. Paandar na, illegal to.
Bye!
Bye, mga mesa. Salamat sa panood.
Ay, kakaway din siya, oh.
Shout out, Ma'am Jo. Sabihin niyo shout out, Lola Jo.
Shout out!
Out, Ma'am Jo. Thank you.
Shout out na, Ma'am Jo. Sabi mo.
<laughs>
Ma'am Jo! Ma'am Jo, sabi mo.
Ayo.
<laughs>
<laughs> Pangit. <laughs>